Ang G X three thousand nasunog. Ito yung ating gagawin. Napagdikit daw ang kanyang positive at negative kaya nasunog, bumigay ang transistor. Kasi pwede natin na siyang naikabit at napalitan na ng mga piyesang mga nasunog itong G X three thousand. Ito ang kanyang capacitor. Napakalaki. Ito yan, ten thousand, uh, U F eighty volts. Yan, napakataba ang kanyang, uh, capacitor. Ito, napalitan na natin ng tatlong power transistor. Yan. Yan, na, yan, mahaba. Hindi pa natin nakakat. Ayan. Yan. Ito yung ating mga pinagpalitan na power transistor. Dalawang nineteen forty-three at isang five two zero zero. Yan. Bumigay din ang kanyang fuse. Yan, fuse. At dalawang capacitor. So, yan, moral. Ang kanyang value ay one hundred volts at one hundred U F. Ayan, dalawa. Dito siya. Ito. Yan, napalitan na natin. Yung saka, ito, dalawang one K. Yan, dalawang one K ang nasunog. Yan. Yan, dalawang one K sunog. Yan, dito natin. Ayan, napalitan na natin. Ayan, ayan siya. Dalawang one K at ayun yung isang one K na ating pinalitan. Karantabi siya ng capacitor na one hundred volts, one hundred U F. Kaya sa mga nagpaparekla, mag-iingat at pinapakialaman nila ang pagsasaksak ng cable. Kaya ayan, maaaring bumigay ang ating mga, uh, amplifier. Katulad nga nito. Isa lang naman ang pumutok na fuse niya. Kaya itong isang channel na ito ang siyang tinamaan. Yan, tatlong power transistor ang kanyang tinamaan. Ayan ang ating cabler na kasalukuyan nating inaayos, uh, ginagawa. Nakabitan na natin ng mga sira. Ngayon, alamin na lang natin kung uh, siya ay okay na. Tignan nga muna natin ang kanyang mga pyesa. Maganda pala ang Kevler G X three thousand. Napakalaki ng kanyang filter capacitor at bukod pa doon, pwede pa tayong magdagdag, oh, ng power transistor. Meron siyang bakanteng dalawa. Isang, uh, five two zero zero at dalawang nineteen forty-three. Kabilaan at sa ilalim din, at sa ilalim. Ayan, sa ilalim. At pa, pwede magdagdag ng tigalawa para mapatibay pa natin o mapalakas ang ating power, ang ating amplifier na G X three thousand. Ayan. Ayun siya ang kanya. Pwede, kaya pwede siyang magdagdag ayan. Mayroon siyang available, uh, dalawang paglagyan ng power transistor.
Ayan, naikabit na natin ang mga sira. Ngayon, testingin na lang natin kung siya ay okay na. Dahil na-late ang ating video bago natin siya nabidyohan. Ang kanyang, tignan natin ang kanyang voltahe. Ayan, ang kanyang forty-two zero forty-two. Ayan, ang kanyang secondary. Pure copper, itong si Kevler. Ayan. Tignan natin, talagang pure copper siya. Ang Kevler na G X three thousand. Localizer. Ayan, subukan na lang natin na siya ay kabitan ng speaker. Kung talagang okay na itong ating ginagawang Kevler na G X three thousand. Kinabitan na natin ng uh, speaker itong ating uh, ginawang uh, amplifier. Yan, sinaksakan na rin natin ng U S B. Yan, i-switch na lang natin power on. Yan, yan. Pumitik na ang kanyang relay. Volume.
We are not the best, as all you know, but we will give you the harmony to somewhere your heart will go. We are Flow Jam Republic.
Testingin natin ang kabyak na speaker kung okay na rin ang kabyak na speaker niya.
D J Dino Remix. Idol, Idol.
Yan, okay na itong ating uh, ginawang Kevler na G X three thousand. Wala kasi babayo. Uh, kahit ang kanyang supply lang ay forty-two zero forty-three. Dahil sobrang laki naman ang kanyang capacitor filter. Napakataba kung ikukumpara natin sa mga ibang uh, mga model na amplifier. Yan lang mga kasams.